Viva Poong Jesus Nazareno! Viva!
Matapos ang 15 oras na prosesyong sinuyod ang ilang kalsada ng Maynila na nagsimula ng alas 5 ng madaling araw mula sa Quirino Grandstand, ang imahe ng itim na Nazareno ay nagbalik sa Quiapo Church ng eksaktong 7:47 ng gabi nitong Martes. Binalot ng mga ingay at hiyawan ng mga deboto ang buong Quiapo Church habang sinasalubong ang pagdating ng imahe ni Hesukristo na may pasan na krus. Bakas sa mga mukha ng mga deboto ang galak at tuwa na simbolo ng kanilang malalim na pamamanata sa Poong Nazareno.
Talaga yung parang hindi ko naanuhan yung pagod, tsaka yung naginhawaan talaga ako kasi nakakaiyak pa. Nakakaiyak.
Hinihiling ko lang yung kaligtasan ng pamilya ko, yung kalakasan ng mga katawan namin ng pamilya ko, pati yung araw-araw na biyaya.
3 years na po akong namamanata at sinama ko po yung anak ko para po ma-adapt niya po kung ano po yung pananampalataya po namin kay Nazareno.
Tiniis ng marami ang tindi ng init at gitgitan sa traslasyon. Di raw nila ito alintana dahil hindi raw ito maikukumpara sa mga sakripisyo at paghihirap ni Hesukristo.
Kahit na gaano kainit, magkapuyat-puyat man kami. At kahit kami nakapaa, laban kami para sa pananalig namin kay Poong Nazareno.
Kasama po namin dito iba't ibang lugar, Valenzuela, Caloocan, Vigan, Bicol, Baler, at syempre umuwi pa ng Pilipinas mula galing ng Canada para makiisa sa amin traslasyon.
Isang deboto pa nga ang nagdiwang ng kanyang kaarawan sa traslasyon nitong Martes na aniya isa ng taunang tradisyong kanyang ginagawa.
Ang pangalan ko po ay Jesus Cruz Pierce. At talagang naging malapit ako sa kanya ever since. Kumbaga parang naging tradisyon na namin na parang hindi kumpleto araw ko pag hindi ako dito nag-birthday.
Pero matapos ang banal na kapistahan, tone-toneladang basura ang iniwan ng mga deboto, plastic bottles, food wrappers at iba pa. Ayon sa mga otoridad, karamihan ng mga naitalang kaso ng mga debotong nangailangan ng medical attention ay nakaranas ng pagkahilo at dehydration. Ganun pa man, ayon sa PNP, generally safe and peaceful naman ang traslasyon ngayong 2024. EJ Gomez, CNN Philippines.